Watch up mga kapangit. Ipaprank natin si Ruben Padera daw siya. Lagyan natin ng tubig yung, ay ng asin yung tubig.
Batang super kulit.
Hindi niya alam.
Good morning!
Hi, hello, good morning.
May ibibigay ako sa'yo.
Sa, sa akin mamaya. Sa akin na, sabi ko, ano tayo nawawala ako? Thank you. Mamaya, may hinahanap pa ako ng importanteng butas-butas na bre. Ding ka naghalindong, nga ana man imong damit. Aunsa man nagibo? Gihuslo man imong pante. Kaluoy man. Ano yung toothbrush mo? Agay! Unsa man ning tawanan ni kaluoy man. Ang iyang long panty gihubad. Yung panting buslot. Aka na pa. Unsa may imong damit puro man ang pante. Anong pangalan mo dungay?
Ruben Padilla.
Sana all si Ruben Padilla. Panadira.
<laughs> No, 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 no.
Maalat.
Oh, he tried it.
Loko-loko. Ang sarap ng ina. <laughs> Malamig-lamig. Ano?
Maalat. Asin?
Nilapag na doon, oh. Hmm. Nadali si Ruben Padera. Ano, nalasing?